Another day na naman mga boss. Meron na naman tayong bell dito. Bell ng Honda Beat F I. Ayan, ginugruban po natin yan. Fine linear groove pa rin yung ating tirada dyan syempre. Hindi natin babaguhin yan. Medyo tambakan tayo ng gawa. Sunod-sunod ang modification natin ngayong araw na to. Puro kalkal ng pulley, degree ng drive face at pulley at regroove ng bell. Kaya katatapos lang, Beat F I. Isunod naman natin yung kanyang pulley at drive face. I-re-angle po natin yan mga boss. Para complete package na. Para kay bossing. So ayan, fast forward tayo mga boss. Siyempre, pabalik-balik hanggang tamaan natin ng buo. At ma-perfect natin yung angle na ating gustong gawin dito sa Beat F I na ito. Siyempre, pati drive face, i-re-angle din po natin yan. Pero yung drive face po nito, hindi natin nilalagyan ng built-in washer. Sapagkat ang Beat F I po ay nakalubog ang drive face. Meron siyang washer talaga na malaki. Meron siyang slot para sa washer dito sa specific na motor na ito. Itong Beat F I na ito. Ayan, isang tirada pa siguro to. May naiwan pa oh. Sana ma-perfect na. Manipis na manipis lang naman po yung ating padali dyan. May naiwan pa rin na konti. So pasadahan pa natin ng isa yan. Pati yung drive face, gawin na rin yan. Pero hindi ko na po naipakita. So eto, nakakasa na siya mga boss. Ayun oh, kasado na. So hindi na natin ipapakita. Same result naman yan. Kagaya rin ng mga dati nating gawa. Ito pa, yung iba nating kinalkal at dinigrihan, no? N MAX version two. Meron pa dyan kanina ang Beat Carb. Tapos Honda Click. No? Nagkasunod-sunod po yung ating gawa. Kahit malakas ang ulan, tumila, umulan, uminit, tuloy-tuloy pa rin po yung ating paggagawa. Eto, dayo si Sir. From Calamba, Laguna. Si Manong. Ayan, siyempre binigyan natin ng sticker. At may humabol pa nga pala. Ayan. Aftermarket naman ito mga boss. Ayan, dito nakalagay. Pero iba yung tatak ng karton. Siguro pinaglagyan niya lang talaga. Ito ay stock bell. Ayan, nagruban na po natin yan. Tapos na. Siyempre, fine linear groove yan. Ayan. B sixty-five. Pang Aerox. May pangalan pa, Joseph. So, iniwan lang po ito ng customer. Babalikan na lang daw bukas. Ayan o. Yung kanyang pulley. Siyempre, hindi po natin kinalkal yung flyboard ramp niya. Koso. Koso yung pulley set ni Bossing na iniwan. Ayan o. Tapos na rin natin gawin yan. Re-angle naman yung ating ginawa sa pulley at drive face. At nilagyan na rin natin yan ng built-in washer para sa drive face. Ayun o. Koso rin. May pangalan, Joseph. So, Sir Joseph, pwede nyo na pong kuhanin itong inyong pyesa anytime sa inyong convenient na oras. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless. Maraming maraming salamat po.